Halimbawa po, yung mga party list, uh, Usec Cathy or Sec Bonoan, meron kayong code one sixty. Magkano po ba yung binibigay niyo sa mga congressmen na party list? Magkano po ba yung naka, nakatoka para sa kanila?
Your Honor, I, I think we are allocating one hundred sixty billion per uh, party list. Uh, one hundred sixty million, Your Honor.
Sa party list po yun.
Sa party list, Your Honor.
Yung regular po na congressman,
The regular congressman, uh, the allocation is based on a formula that we have already agreed.
average po, kasi three hundred something congressmen eh.
Well, on the,
Tama bang i-assume na mag-a-average sila ng one billion bawat isa?
one, one billion, Your Honor. Sorry.
Opo.
On the average, Your Honor, maybe.
Kaya nga po, so tingnan po niyo yung lopsided. Tingnan po niyo yung pagkakaya. Pag, pag party list ka, masaya ka na po sa one fifty. Nagsimula pa po yun, one thirty. Totoo po yan. Kasi po matagal akong nag-party list eh. Kaya po pag sinabi ng speaker sa amin, o ang para sa inyo, ganito, magsimula na kayong maglista. Nationwide po ang constituency ng party list. Kaya po, magsimula, sa, saan kaya, sa, saan mo dadalhin yung one hundred fifty million buong Pilipinas? Kaya po merong isang barangay, sasabihin ko sa kanila, pwede bang five hundred thousand na lang muna kayo? Kasi paghahatian po ninyo ito. Sasabihin sa amin ng ibang mga barangay kapitan, eh sa kubeta lang po, hindi na po kakasya ito. Kawawang kawawa po ang party list. Regular, one billion. Eh samantalang ang distrito po niya eh, lalong-lalo na po kung Batanes. Ilang tao lang ba ang Batanes? Yung butante yata ron, nine thousand lang ang butante. Pero meron siyang one billion. Ang party list, nationwide ang constituency, masaya ka na sa one fifty. Ito yung sistema pong mali. Hindi ko malaman paano po ninyo ina-allocate. Yung allocation po ang problema rito. Eh yung pong code na one hundred forty-three, Usec, ano, para saan po yun? Magkano po ang naka, nakatoka ron?
Pwede pong i-clarify ano po yung one forty-three?
Eh yung pong mga insertions, magkano po yun? Kanina po pinag-usapan natin. Sa, sa Congress, magkano po yun?
Ah, sa
HouseOfRepresentatives.
Yung HouseOfRepresentatives, Your Honor, may uh, meron yung uh, leadership fund din.
Oh, na, natapos na po tayo doon eh.
Okay, Your Honor.
Sama-sama na po doon. Nasa, nasa four hundred fifty B na po yun. Pati yung allocable.
Yes, Your Honor, yeah.
Ayan po yung...
Mister Brice Hernandez, para naman uh, hindi naman ako masiro, gusto rin kitang tanungin eh. Kahit sinabi ng chairman nung isang nakaraang pagdinig eh, na na-exasperate na sa'yo, sinabi, tina, sinabi sa'yo, incredible ka talaga. Kasi hirap mo talagang paniwalaan eh. Pwede mo bang bigyan kami ng estimate sa, sa flood control projects lang, twenty twenty-three to twenty twenty-five, magkano yung value ng lahat ng flood control projects sa Bulacan? Sa, sa distrito mo lang, yung first dis, first engineering uh, district.
Ah, mabilis pong computation siguro, ah, more or less po, kung ten billion po yun, ang total na halaga lang po talaga nun is mga three billion lang po, Your Honor. Kasi yun lang po talaga yung ginagamit nating pang budget para sa construction po mismo.
Sino po ang nagbanggit ka kasi ng dalawang kasama namin dito? Ibig mo sabihin, walang mga congressmen na involved?
Meron po, Your Honor. Nag- nabanggit ko na din po kanina, Your Honor.
Wala kasi ako kanina, pwede mo bang ulitin?
Ah,
Ang sinasabi kong involvement, yung katulad ng binanggit mo sa dalawang kasama namin dito, humihingi rin ng porsyento.
opo, Your Honor, twenty-five percent po.
Sino-sino sila?
Si Kong Zaldi, Zaldy Co po.
Hindi, sa Bulacan ang sinasabi ko eh. Nabanggit mo na si Zaldy kanina. Isa mismong uh, uh, First Engineering District ng Bulacan.
Ay, Your Honor, ang kausap po, ang Congress po, po namin doon nung twenty twenty-two twenty twenty-five, si ano po, Kong Boy Cruz.
Kaya nga, sila rin ba ay ganun din ang patakaran, kumukuha rin, kagaya ng sinasabi mo sa dalawang kasama namin dito?
May pag-uusap po sila ni Boss Henry.
Alam mo rin yung pag-uusap eh. Kasangkot ka rin eh. Magkano nga? thirty.
Hindi po, Your Honor. Ang alam ko po, ah, fifteen to twenty percent lang po.
Magkano? Sino-sino sila?
Si, yung congressman po na, nung panahon pa no twenty twenty-two, si Kong Diche Pancho po, tsaka si Kong Boy Cruz po.
twenty-three, twenty-four, twenty-five. Sino-sino sila?
Yun po, yun po sila po, Your Honor. Sila po ang congressman dun sa panahon na yun, Your Honor.
Sino-sino ba yung congressman ng First Engineering District? Hindi mo kilala?
Yun, yun nga po binanggit ko po, si Kong Tina Pancho po, si Kong Boy Cruz po, saka si Kong Danny Domingo po. Sila po.
Silang tatlo lang
Sila po, sila lang po ang congressman po namin.
ng First Engineering District.
Yes po, Your Honor.
So sila, no, fifteen to twenty, paano yun?
Opo, parang ganun po, nasa fifteen percent po to twenty percent. Pero yung in, doon po pumapasok din yung sina, nabanggit po ni ano ni ni Congressman Toby Tiangco na meron pong yung mga bumababa po sa lugar nila na wala silang idea, basta bumababa na lang po, doon po yung meron pong parking parking.
So si, uh, si Congressman Zaldy Co, ilan naman ang sa kanya?
Nasa twenty-five percent po, Your Honor.
twenty-five percent ng how much?
Ah, kung magkano for, kung magbaba po siya ng uh, opo, kung magbaba po siya ng one billion, that's two hundred fifty million po, Your Honor.
Kanina sabi mo three billion, di ba? Hindi. Sinabi mo na kanina yung total sa First Engineering District, two billion pesos. three billion pesos kamo.
Ah, example lang po yun, Your Honor, na yun lang po yung magagastos sa actual construction po, Your Honor. O for example, na ten billion po.
Pero ang magagastos,
Ang magagastos lang po talaga sa actual na pagpapagawa ng proyekto is kung ten billion po yung budget, nasa three billion lang po.
oh, I think matitira uh, seven billion.
Yun po yung, doon po pumapasok yung mga iba-ibang gastos, Your Honor. Kasama na po yung proponent.
Oh, ilan nga yung gastos para sa proponent? Yun ang malaki.
Opo, Your Honor.
Ilan sa seven billion ang para sa proponent?
Ah, uh, yun po, twenty-five to thirty percent po.
Magkano nga yun?
Ah, uh, two point five to three billion po, Your Honor.
two point five to three billion?
Yes po, Your Honor. Opo.
Of seven billion.
Ah, hindi po.
Oh, two, two, twenty-five to thirty percent of seven billion. Kaya nga three, three point five, two point five to three point five
Ah, Your Honor, hindi po kasi, ano po, ah, ang titingnan po kung magkano po yung ibinabang budget yung appropriation, for example po, ten billion, kukunin po dun sa ten billion yung thirty percent po. So, that's three billion po, yun po yung proponent po.
sa buo.
Opo, Your Honor.
So yung proponents, three billion.
Opo, in short, thirty percent po kung magkano po yung ibina, ibababa.
Hindi tayo nagkakaintindihan. Gusto ko kasing makwenta ilan lahat ang napunta sa mga proponents na sinasabi mo. Sabi mo merong uh, congressman, tapos isinama mo si Zaldy Co, tapos meron ka sinabi ritong dalawa sa amin. Ilan ba yon sa kwenta mo?
Ah, Your Honor, ang congressman po na regular namin, iba po sa party list. Mag magkakaiba po sila, hindi po sila pare-parehas ng gastos.
Kaya nga, ilagay mo na lang kamo. Sinabi mo nga, fifteen to twenty percent eh. O ilan sila? Tatlo, apat, lima, ilan ba?
Tatlo, na- ah, bali, regular na congressman po namin tatlo.
O.
Tapos may mga iba, marami pong nagpapababa ng pondo sa amin, Your Honor. Iba-iba po. Hindi lang po, ano, senador at, at party list.
Kaya nga gusto ko lang bigyan mo kami ng idea magkano talaga between twenty twenty-three to twenty-five, sinabi ko na sa iyo, ang napunta sa mga proponents lang para magkaroon kami ng idea kung magkano ang nawawala.
Your Honor, wala po akong exact figure kasi kung magkano po ang napuntang bumabang budget twenty twenty-two to twenty twenty-five. Kaya po nagbibigay po ako ng example na kung ang bumaba po doon is ten billion, thirty percent po approximately ang napupunta sa proponent po.
Eh, naiintindihan ko yun eh. Kaya nga, kwentahin natin magkano nga lahat ang napunta sa proponents using your own example.
three billion po, Your Honor.
Lahat na?
Yes po. Approximate, approximately, Your Honor, ganun po.
Lahat na? Paano natin ngayon kukwentahin yun? Kasi, alam mo, narinig ko si Chairman sa isang privilege speech niya, twenty twenty-three to twenty twenty-five, yung uh, pinanalo nyo sa nilustay yung pera sa casino, two point one billion yata. Okay?
Si Boss Henry po.
Hindi, ma- bali sa privilege speech ni Chairman, two point one billion na yung inyong pinatalo.
Opo.
Ngayon, sa proponent, sabi mong ganyan, three billion.
Opo. For example lang po yun.
Saan yung four billion? Ha?
Um, okay lang po ba ipaliwanag ko yung detailed na ano po?
Eh kanina ay mong paliwanag detail, ngayon nagpapaliwanag ka ng detalye. Kinukwenta ko lang kasi.
Hmm, opo.
Kahit pa paano natin kwentahin, imposible. Pagkatapos sasabihin, ikaw ang most credible.
Habang nag, nagtitingin siya, Mister Chair, punta ko sa D B M, Mister D B M, punta natin yung unprogram na yun. Bakit nagpapasubmit kayo sa D P W H ng program? Ba't napupunta? Para saan yun?
Sir, di po kami nagpapasubmit. Sila po ang nagsasubmit ng request for uh, chargeable against the unprogrammed appropriations.
Sino nagpa, sino nagsasubmit?
Ang agency, actually, sir, uh, the agency ang nagre-request po.
Sino nga ang agency?
In this case, for flood control projects, then of course, the D P W H, Mister Chair.
Kaya nga, pero hindi naman, na, wala naman sa budget nila yun sa D P W H eh. Kayo naman ang nagmamanage nun eh, di ba?
Yes, sir.
Oh.
Sir, a special budget request, of course, is being submitted by D P W H, which is signed by, of course, the Secretary of the D P W H. We have that, uh, request, Mister Chair.
Yun na nga eh. Ang sistema nga ang gusto natin korekin eh. Hindi naman mag-a-appear sa budget nila, bakit sila nagsasubmit sa inyo?
Mm-hmm.
Ba't kayo naman tinatanggap nyo? Pwede naman kasing wala na yung program eh, ang ibig ko sabihin eh.
The nature, yeah. The nature po kasi ng unprogrammed fund po is, uh, during the, uh, submission do sa ano po sa N E P, wala pa po talagang list of projects. We, being the N E P, or rather the unprogrammed appropriations, is a standby fund.
Alam na po namin yon. Do not preach to the choir.
Okay, sir.
Okay? Ang sinasabi po namin dito, yung sistema kasi dapat nating ayusin.
Okay, I understand.
Napakaraming mali. Ito po, napalitaw na natin. one trillion ang taba sa budget. Hindi kailangan. Cholesterol. Kasama dyan yung unprogram. Di ba?
Yes.
So ang tinatanong, pwede namang walang unprogram, eh, di ba? Kasi kasama sa taba eh. Kung katawan ng tao yon, ang pinoproteksyonan <laughs> natin sa katawan natin yung cholesterol, hindi ba? Sir?
Uh, yes, Mister Chair.
Oh.
I, and, uh, we leave that to the, uh, of course, uh, wisdom of the Congress, Mister Chair, because the, uh, of course, the N E P is being up.
Hindi nga, pabayaan mo na yun. Sinasabi ko nga, hindi naman kailangan talaga eh. Ina-address natin ang, ang mali sa sistema. Kasi, uulitin ko sa iyo, hindi man kailangan, kasi ang, ang D P W H kasi, uh, siguro, ewan ko, sa takot nila siguro, baka mamaya guluhin yung kanilang nailatag, bigyan natin ng, kailangan may allocable. Nakisama ulit tayo. Oh, may leadership na naman. Kaya po lumulobo ng lumulobo eh. Pagkat itong lumubong ito, itong one trillion na to, ang mga proponents, ang proponents mo nag-aaway-away dito, alam nila lahat nila na ito ay excess. Ito ngayon ang kanilang talagang nilulus.